Magandang araw! Nandito na ang ating aralin sa Araling Panlipunan para sa ikapitong linggo. Ang ating pag-aaralan ay Ang Panahon at Kalamidad sa Sariling Komunidad. Ako si Miss Edsie, ang gurong makakasama ninyo sa talakayan. Inaasahan na maipamamalas ng mga mag-aaral ang mga sumusunod. Una, na ilalarawan ang panahon at kalamidad na nararanasan sa sariling komunidad. Pangalawa, natutukoy ang iba't ibang uri ng panahong nararanasan sa sariling komunidad. Pangatlo, nakabubuo ng simpleng ulat ukol sa kalagayan ng panahon sa sariling komunidad. At pang-apat, maging responsableng mag-aaral at handa sa anumang panahon at kalamidad sa maaaring maranasan sa hinaharap. Halina't balik-aralan natin ang nakaraang aralin. Napag-aralan natin ang mapa ng komunidad. Ito ay isang halimbawa ng mapa ng komunidad. Ano-ano nga ba ang makikita dito? Nakikita dito ang direksyon. Napag-aralan din natin na ang pananda at simbolo ay mahalaga sa paglikha o pagguhit ng mapa ng komunidad. Sagutin natin ang mga tanong na sumusunod. Unang tanong, anong istruktura ang makikita sa hilaga ng bahay? Ang sagot ay ospital. Pangalawang tanong, anong istruktura ang makikita sa hilagang silangan ng istasyon ng bumbero? Ang sagot ay palengke. Sumunod na tanong, mula sa istasyon ng pulis, saang direksyon makikita ang simbahan? Ang sagot ay timog. Kung ikaw ay manggagaling sa paaralan, pauwi sa iyong tahanan, saang direksyon ka tutungo? Ang sagot ay hilagang silangan.
May iba't ibang panahon at kalamidad ang nararanasan sa bawat komunidad. Maaaring maging sanhi ito ng pagkasira ng mga ari-arian o pagkawala ng buhay ng tao. Mahalagang malaman natin ang uri ng panahon at mga kalamidad na maaaring maranasan natin sa hinaharap. Halina't pakinggan natin ang ulat panahon na ito. Magandang araw! Ako nga pala si Pearly na mag-uulat tungkol sa lagay ng panahon ngayong araw. Maaliwalas ang panahon ngayon. Matindi ang sikat ng araw. Inaasahang magiging maalinsangan sa panahon. Maraming maaaring gawing aktibidad sa labas ng bahay. Iwasan ang pagbibilad ng matagal sa araw dahil maaari kang magkasakit dulot ng matinding init sa labas. Ugaliing magdala ng payong o anumang gamit laban sa init ng araw o ulan dahil sa pabago-bagong panahon. May dalawang uri ng panahon ang nararanasan sa ating komunidad. Ito ang tag-init at tag-ulan. Ano ang dalawang uri ng panahon? Tag-init at tag-ulan. Mula buwan ng Nobyembre hanggang buwan ng Abril nararanasan ang tag-init. Mula naman buwan ng Mayo hanggang Oktubre ang tag-ulan. Maaaring magbago ang buwan ng tag-init at tag-ulan dahil sa epekto ng global warming o pag-init ng daigdig. Sa bawat uri ng panahon, maaaring makaranas ng iba't ibang sakit gaya ng lagnat, ubo, sore eyes, allergy at iba pa sa panahon ng tag-init at tag-ulan. Tag-init, tag-ulan.
Mahalaga rin ang pagsuot ng nararapat na kasuotan ayon sa uri ng panahon na nararanasan sa komunidad. Tuwing tag-init, masdan mo ang uri ng kasuotan. Narito naman tuwing tag-ulan. Dapat ay naaayon sa uri ng panahon ang isuot ng mga tao sa komunidad upang sila ay manatiling masigla at malayo sa sakit. Ngayon ay pag-aralan natin ang magandang dulot ng dalawang uri ng panahon. Unahin natin ang tag-init. Nakagagawa ng mga gawain o aktibidad sa labas. Nakapagbibilad ng palay ang mga magsasaka. Madaling nakakapagpatuyo ng mga damit. Dumako naman tayo sa tag-ulan. Nakakapagtanim ng palay at iba pang gulay. Nadidiligan ang mga pananim. Napupuno ng tubig ang mga dam upang may magamit ang mga tao. Kung may mga magagandang dulot ay meron ding di magandang dulot kapag labis ang tag-init at labis na tag-ulan. Natutuyo ang mga pananim. Maaaring magkaroon ng sunog dahil sa sobrang init. Ang sobrang init ay mapanganib sa kalusugan ng tao. Nasisira ang mga pananim at iba pang ari-arian. Maaaring bumaha dahil sa sobrang tubig. Maaaring makakuha ng sakit gaya ng ubo, sipon, lagnat at trangkaso dahil sa malamig na panahon.
Ang kinaroroonan ng isang komunidad ay may kinalaman sa iba't ibang uri ng panahon at kalamidad na nararanasan. Ito ay nagdulot ng epekto sa anyong lupa, anyong tubig, at sa tao. Mga halimbawa ng kalamidad na nararanasan ay lindol, baha, bagyo, sunog, at pagsabog ng bulkan. Tandaan, may dalawang uri ng panahon sa komunidad ng ating bansa. Ito ang tag-init at tag-ulan. May mga natural na kalamidad o sakunang nagaganap tulad ng lindol, baha, sunog, pagsabog ng bulkan, bagyo at aksidente. Ito ay nagdudulot ng iba't ibang epekto sa anyong lupa, tubig at tao. Ngayon ay dumako na tayo sa mga pagsasanay. Isulat ang tama kung wasto ang isinasaad ng pangungusap at mali kung hindi. Una, madalas magkaroon ng sunog sa panahon ng tag-init. Ang tamang sagot ay tama. Pangalawang bilang, kapag may baha at bagyo, nasisira ang mga pananim. Ang sagot ay tama. Pangatlong bilang, ang mga bata ay naglalaro sa labas sa panahon ng tag-ulan. Ang sagot ay mali. Pang-apat, mabuti sa kalusugan ng usok at abo na dala ng pagsabog ng bulkan. Ang sagot ay mali. Panlima, pumunta agad si Ben sa gumuhong gusali pagkatapos ng lindol. Ang sagot ay mali. Pangalawang pagsasanay, iguhit ang araw kung ang kasuotan ay isinusuot kapag tag-araw at ulap naman kapag tag-ulan.
Halina't iwasto na natin. Narito ang mga sagot. Unang bilang, araw. Pangalawa, ulap. Pangatlo, ulap. Pang-apat, araw. Panlima, araw. At dito na nagtatapos ang ating talakayan para sa araling ito. Binabati ko kayo mga bata sapagkat panibagong aralin na naman ang inyong natutunan. Maraming salamat sa inyong panonood. Kita tayo muli sa susunod na aralin. Paalam!